Nagdiwang ng kanilang unang anibersaryo ang grupong Formula 5 na binubuo nina Direk Frank Mamaril, Kier, Shone Ejusa, Oliver Agustin at Kirby Bas. Tampok sa selebrasyon ang kanilang energetic group performances, mga solo at duet numbers at mga espesyal na guest performances mula sa bandang Clover 6, Kakai Bautista at ang stage performer na si Arlo. Hindi lamang performances mula sa grupo at kanilang guests ang nagpasaya sa gabi dahil binigyan din nila ng pagkakataon ang kanilang mga fans na maranasan ang tumapak sa entablado. Isa sa mga espesyal na sandali ay ang makipag-duet si Kirby sa isang fan sa awiting Never Enough, na umantig sa damdamin ng mga manonood. Sa pagtatapos ng programa ay pinadinig ni Direk Frank ang isang kantang hindi pa nare-release, habang si Shone naman ay umawit ng kanyang upcoming Bisaya song. At bilang isang sorpresa, nag-propose si Arlo sa kanyang girlfriend sa harap ng lahat. Isang nakakilig at emosyonal na pagtatapos sa gabi ng musika, inspirasyon at pagmamahalan. Isang gabi ng tunay na koneksyon sa musika at sa puso na nagpapaalala kung bakit nabuo ang Formula 5 upang maghatid ng kwento, damdamin at saya sa bawat awitin.